Good morning, good morning, good morning. Kami Tomas, Bulacan, para po kami dito sa station. Kami po hindi pala kami napapunta pa. Ito po ang aming driver. Ayos ang aming
Morning at maraming salamat sa nagsusupport po sa akin. Sana po huwag po kayo magsawa pag-support sa akin. Tulungan niyo ako makaangat. Good morning. At thank you, thank you sa lahat ng aking mga followers at lahat ng aking mga kaibigan, mga kamag-anak. Ito na po kami dito sa mahirap na daan.
Puti.
Ito ang aming daan. Ay, matumas po yata. Eh. Yan. Para hindi na po kami umikot sa Santo Tomas. Dito na kami dumaan. Shortcut puntang Mission. Sana ay huwag nang ulan muna para tayo ay makakilos ng ayos. At ingat-ingat po tayo saan man tayo pupunta sa sulok, saan sulok ng mundo. Ingat. Dala po tayo ng payong at hindi po natin sigurado ang panahon. Guys, bye-bye! Kaya ulit po ako mag-videos. Thank you, thank you.